Nga pala guys, na ito nga pala guys yung dragon at mag-subscribe na kayo at mag-like. Alaga, ano, alaga ko pala yan. May alaga na ako guys na isa dun eh. Ano guys, mga atali. May papakita ko sa inyo alaga ko muna. Si alaga ano. Ito yung guys yung alaga ko. Kaya yung laban, ayun yung malaki na dragon. Na ito pala guys yung alaga ko. Ano. Na dragon. Yun. Dragon dito, tara. Lumakad ka. Ang bagal niyo guys lumakad. Guys, lumakad. Magsasakay na lang natin itong dragon na ito. Ito pala guys yung kapangyarihan, no? Papakita ko lakas ng kapangyarihan na ito. Yung isa. Ayan o. Ano, tatamaan ng kidlat yan eh. Ano, tinatamaan guys ng kidlat do. Dito galing yan sa dragon. Lilipad na tayo guys. nine twenty. Lipad na tayo ga. Yun. Ang ganda ng dragon ko no guys. Maganda ba guys? Comment below. Maganda guys yung dragon.
Maganda ang dragon niya. Sobrang ganda. Comment.
At may kalaban dito guys. Oh. Ayun no. Nakita nyo yung red kalaban yun. Yung castle oh, yung castle guys.
Ano mo
Punta tayo dun sa castle ko. Yung pala guys yung castle ko.
Comment below.
Ang bagal lipad guys ng dragon ko. Kulang yata ito sa kain. Cute ba kayong alaga kong dragon? Naglalakad nga lang kami. Wala pala ito guys pa ah. Ang bagal niya guys lumakad. Lipad na lang nga tayo ulit.
Bagal ya guys, lumipad. Bagal. Ayun yung castle namin guys, oh. Ayun pala yung castle. Puro buga nga ng dragon. Kasi nahuli ko ito kanina. Nahuli ko itong dragon na ito, ano. Puro buga ng binugahan ng ano. Nalipad kami guys! Ang ganda ng lipad ko! So, subscribe kayo dito sa channel na ito. Punta tayo guys sa castle ko. Ayun pala yung castle, oh. Binugaan ng alaga ko yan. Kasi alaga ko siya. Ito pala yung mahal na aking ito pala yung kinakain niya guys, karne. Ilaw na karne. Wait na to. Nagalit yata yung ano ko. Alaga. Nandito tayo guys sa ano, castle. Castle. Ayun, bilis sa guys yung ano, lumakad. May harang yata dito guys ah. Ay, may harang nga.
Bawal ka na dito.
Pasok tayo guys. No? Ah, wait lang. Kailangan ba ng ano dito? Hello guys. Pasok tayo guys. Di ako makapasok. Paano tayo lakad? Lipad na lang tayo guys. Dito tayo sa kaloob ng castle. Pare, Dikil. Dito guys ang bahay namin guys. Oh. Papakita ko mga guys yan. Ito pala guys ang bahay namin. Sa, ay, hindi na pala nasarado itong gate. Kanina bukas ito kanina. Sarado yata guys. Ay, mabuksan yung gate oh. Sino ba nasarado niya? Nakakaisin! Ba't hindi masarado? Ay, masarado. Nabukas yan kanina. Sarado yan guys kanina. Nabukas. Wait lang.